Gumawa ako ng cassava cake, isang masarap na kakanin sa probinsya at uh, maulan pa rin ngayon kaya masarap lalo kung may kape. Sa likod nga ng bahay ay may sibol na balinghoy kaya buti na nga lang kahit sibol lang ang mga to ay nagkakalaman pa rin kahit hindi kalakihan. Matagal ko na talagang plano maghukay ng balinghoy dini kaso ay sabi nga ni ate eh wala namang laman daw ari kasi hindi naman daw ito mismong itinanim talaga at sumibol nga lang ng kanya. Pero kahapon nga lang ay may naghukay dini at ang dami nga nilang nakuha kahit maliliit kaya naghukay na rin kami. Kapag malaki ang pinakang puno, eh medyo malaki din ang laman kaya medyo mahirap din bunutin. Kumuha lamang kami ng ilang piraso dyan at hindi namin pinakaramihan at sakto lang to sa gatas na dala ko. Pagkatapos nga namin maghukay ng balinghoy, eh isa-isa ko naman aring pinagbabalatan. Madali lang naman ang magbalat na ri at sa paggawa nga ng kasaba, pagsusuman, eh ito talaga yung mas gusto kong gawin, yung pagbabalat. Kahit maliliit ang laman, eh madali rin lang balatan at madali rin lang yadyarin yun. Pagkatapos ko naman balatan lahat, eh hinugasan ko naman ng dalawang beses. May kulay dilaw nga pala at kulay puti na balinghoy kaming nahukay din kanina. Tinanggalan nga pala namin yan ang pinakang ugat sa gitna para hindi masama kapag niyadyad. Kapag mga ganari talaga ang ginagawa ko, eh kailangan ko din talaga ng makakatulong kasi mahirap gawin mag-isa lalo na kapag may mga junakis pa akong kasama. Kaya hanggat maaari talaga ay madalian kong ginagawa. At pagkatapos ko namang hugasan lahat, ay itong pagyayadyad nga ang medyo mahirap gawin kaya mas maganda kapag may kahalili ka rin. At mahirap kasi kapag paputol-putol ang aking inagawa. Buti na nga din at nakahiram pa kami ng isang yadyaran sa kapitbahay para mas mabilis matapos kapag dalawa. At pagkatapos ay piniga na namin, mas maganda kung may malinis kayo na telang gagamitin para mas matanggal talaga yung pinakang katas niya. Nagpadaig na nga rin ako dyan ng apoy para makapag-init na ng tubig na gagamitin namin mamaya. Sunod ko naman ginawa ay tinimplahan ko na ng evaporada, condensed milk at tatlong pirasong itlog ang ginamit ko dito. Hindi nga rin pala nagkasya ang isang lata ng evaporada kaya nagpabili ulit ako ng isa pa. Hinalo ko lamang hanggang sa makuha ko na yung tamang timpla at tamang lasa. Nagpainit na rin kami ng asukal at kailangan din talaga e alalay ka sa pag-iinit nito kasi pag malakas ang apoy e baka masunog. Tulad nung una na nagawa ko at habang ako dyan ay nag-iinit ng asukal eh si ate naman ang tagalagay ng balinghoy. Kasi pag pinatagal ko pa eh baka tumigas kaagad ang asukal. Kaya dapat may tagalagay na rin kaagad para hindi din masayang ang apoy kaya sunod-sunod ko na rin talagang ininit lahat ng asukal. Anim na piraso rin lang kasi yung lagayan namin kaya pagkaluto nito eh hugasan na lang namin kaagad kasi gagamitin pa ulit namin para sa second batch naman. Bale unang salangan nga namin dyan ay anim na piraso muna kasi yun lang din talaga ang kasya din sa steamer at yung tira ay ganun din lang ang gagawin namin. Bale thirty to forty minutes nga aabutin sa pagluluto nito. At hindi ko pala napakita yung unang layer nga pala ay tinakpan namin ng foil kasi para hindi mabasa. Pero yung pangalawa sa pinakantaas eh hindi na namin tinakpan. At ganito nga pala kadami pa yung tira na isasalang pa namin at marami rin pala kaming nagawa pero yung naluto na talaga lahat eh kulang pa rin talaga. Buti na nga rin at may nagbigay na ring steamer kay ate at ari na nga At nagagamit na namin. Sabi nga ni ate, sa sunod naman naming recipe ay mag-siomay naman daw kami. Sabi ko nga ay adami-damihan na talaga namin ang gawa kasi palagi talagang nagkakulang. Nakakahiya din naman kapag hindi nakatikim ang aming mababait na kapitbahay.
At
Fast forward na nga natin at makalipas na nga ang forty minutes ay naluto na.
at.
Saktong merienda time na rin talaga. Masarap nga rin ari eterno sa kape at talaga namang saktong-sakto yung pagkakaluto ng asukal, yung timpla ng balinghoy, dagdagan pa ng napakaraming cheese na lalong nagpasarap din sa cassava cake. Mas masarap nga rin kapag mainit-init pa tong kakainin, kaya naman bawat subo ko dyan eh ayoko na talagang tigilan at sabi ko nga ay atikman ko lang muna pero naubos ko na nga kaagad yung isa. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!